Panalangin para sa yumao. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Panginoon naming Diyos, sa iyong mga kamay ipinagkakatiwala namin ang kaluluwa ng aming mahal na pumanaw. Patawarin mo po siya sa kanyang mga pagkukulang at tanggapin mo siya sa iyong kaharian ng liwanag at kapayapaan. Paginhawain mo po ang aming puso sa gitna ng lungkot at bigyan mo kami ng lakas upang tanggapin ang iyong kalooban. Naway ang kanyang alaala ay manatili sa amin bilang gabay at inspirasyon sa aming buhay. Sa iyong walang hanggang awa at pagmamahal, ipagkaloob mo siya sa kanya ang buhay na walang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.